Kaya mga kaisan, si Bruce Lee. Taga dito po siya. Mamaya pupuntahan po namin yung fingerprint doon.
Ito ko nakaharap, di ba?
Si Jackie Chan naman po, nakatira daw po ay sa bundok. Sa mountain ano nanay?
Ah, ate.
Si Jackie Chan.
One.
Pag, pag po, sabi ko nga sa inyo mga kaisan, pag mayaman, nakatira sa bundok.
Okay. Dali.
Yung mayamang mayaman. Sa atin naman, pag uh, nakatira sa, sa bundok, nagniniyog, <laughs> nag-uuling ano mga kaisan. Tapos din yung mga kaisan, wala din daw silang ano, lindol. Tsaka bagyo. Tapos napapalibutan sila ng bundok. Kung may bagyo man, safe sila oh. Paikot po ng ano nila, bansa nila, puro bundok. Oh. Ah, baboy. Bah. Pagkakalaking baboy na yan, pambinta na yan. Ah, maano siya, nainit pala yan ano. Pag sobrang init. Ay, kung ari sa atin eh, matagal na ng bingkal. <laughs>
Dapat nasa gitna yung baboy ah.
Oh, bingkal ito.
Nasa gitna.
Ito ba'y tanso?
Ito yung baboy.
Ay, uukain ito.
Tay, huwag mo apakan.
Papa.
Tanso.
Papa.
Akin na yung cellphone.
Bubuhatin yan.
Kahit itayo mo, mama.
Tay, alis.
Tanso at saka ano, tanso nga.
Picture ako si si...
Ano, ano ito anak? Alam mo ito kung ano ito? Si Popo. Sino ba yan?
Si... Oo, oh,
Sino pangalan? Ay, yan ang kilala ko. Si, napapanood ko yun nung bata pa yan, dalawa. Sino nga yan? Si Brownie. <laughs> Ano yan? Teddy bear yan ano? Ano anak? Sino ang pangalan nito? Ate?
Ano, ano nga ba?
Naalala.
Alam mo na na yung pangalan nito?
Hindi yan si Bruce Lee si Ana.
Ah, mga kaisan, good news. Open na daw po ang Kuwait.
Papa!
Ganda ano? Nakikita ng dalawang bata yung pagkakaiba po eh. Hindi ko naman kinukumpare, kaya lang siyempre makit makita rin yung
Ay, na, ito yung kamay. Tatay na, ito yung kamay.
kamay nino yan. Ani ano, may kamay, ay, ay kamay po ni Bruce Lee. Nahanang kamay ni Bruce Lee. Patingin niya.
Actress. Actress yan.
Ay, kaninong actress, sinong actress yan?
Eternal beauty of silver screen. Lee rose to stardom in Shanghai Tender. Oh, magkatulad lang kami ng kamay.
Ah, patingin daw anak.
Magkatulad lang kami ng kamay.
Sa kamay ito ng babae. Ang liit.
Ay.
Kaya pala sabi nila malaki daw akong tao. Ang liit doon ng kamay. Oh. Ngayon, makikita po natin ang kamay ni Bruce Lee. Kung gaano siya kalaki.
Ay, yung kamay ko.
Kalahati lang ang kamay ko.
Ay, sino lang.
Kanino yan? Kay Bruce Lee.
Ah, Sekin.
Patingin daw. Ha?
Sekin.
Si Sikin. Ah, kay ano yan ah? Sikin. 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 Kay ano to ah?
Ano kano ko na? Oh, yung phone mo.
Ito. Ah, maliit ang kamay ni Sikin. Ito naman po ay artista rin sa kanila. Maliliit ang kamay. Maliliit ang kamay nila. Actress. Maliliit ang kamay. Hinahanap ko po yung kamay ni Jackie Chan. Ito, aktor na sino to? Si King Comedy, oh. Hmm. Comedy King. Actress. Actress. Iba talaga ang kamay ng ano ay mga kainsan. Kamay ng mananapa. Sa laki ng kamay ko eh. Oh, oh, <laughs> oh. Ay, ari, ari. Pag ari, sakto sa akin. Oh. Sino kaya to? Aktor, lalaki. You know, portraying honest in both comedic, tragic. Sino to? Si Wong Po. Wopong, si Wopong. Si Wopong. Ito naman ay si Patrick Chin. Ah, oh, magkakasinlaki ng kami ng kamay. Ito, mas malaki ng konti. Oh. Si ano po ito? Si Petrina Pong Bobo. Ayan. Maliit ang kamay po ni ma'am. Eh, ito si Bruce Lee, oh. Tay. Yan, mga kaisan, si Bruce Lee. Nahan ang kamay niya.
Ay, wala.
Ah, wala siyang fingerprint.
Wala.
Hmm. Ayun, si Idol mga kaisan, si Bruce Lee. Hmm. Wow. Si Bruce Lee. Wala siyang kamay. Baka na doon, na doon po sa dulo. Yan mga kainsan, oh. Hindi ni pala namimili sina ano, mga artista. Ng ginto. Oh, si ano to ah. Si Pumoy. Ah, okay. Tsaka ito, oh. Si Pacquiao po, oh.
Mamimili. Dito po sila namimili, oh, yung mga mayayamang artista. Hmm. Bawal pong ipakita ng malapitan. Gawa ng...
Bawal lang itong mga ano.
Bawal ipakita. Ah, nanay, yun pala ang binili mo. Magkano yan?
Alin?
Mga kaisan, may ganun kaming naikot, oh. Binili po ni Missus Hmm. Kaya po pala meron sa bahay noon. Nakapamili na po kami ng mga pasalubong kagabi. Pero bibili pa uli din eh. Ah, dito, third floor.
Okay, free taste for the whole table.
Ah, good morning, sir.
Eat more, sir.
Yeah.
Eat all you can.
Yeah.
Okay.
Ah, pre-taste. Ah, pre-taste daw po, ari. Ari ang maigi.
Ito yung mga binili ko pasalubong.
Best seller, best seller. This one.
Bestseller daw po. Ano to?
Try best seller.
I will try.
Fish, fish skin.
Fish skin.
Uh, thirty-eight, thirty-eight.
Dadalawa natin. Ay!
Uh, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. It's okay, it's okay. You can try the other flavor.
Sayang.
Uh, best seller, fish skin.
Harang.
Champui. Now, ladies and gentlemen, that
Oh.
Yan yung mga pasalubong ko sa inyo, ha?
corner is all for the Disneyland. You see the headband? Only ninety-nine Hong Kong dollar. Inside is one sixty.
Pinapak ko yan, ano.
You can bring it inside Disneyland later. Huh? Now you can try the Hong Everything can be assorted.
Masarap yung fish, fish, fish cake. Fish cake.
Huh?
Ano itong parang pancit canton?
T-shirt right over there.
Yeah, yeah.
Everything. Like this one.
Chocolate.
Filipino life sells this one. Yeah, yeah, try, try, try. All three days, huh? And you can pick up a champoy also. Champoy.
Ano? Buti na lang tayo tipid.
Seaweed.
You see the champoy, huh? Pick one, pick one.
Tayo.
Okay.
Dami kong pasalubong sa
Ito ang masarap.
At pala lagi ka na ano dyan.
inyo ganyan, ha?
Ang breakfast natin panlan.
Yeah.
Wala akong ganun na.
Masarap.
Taiwan Road. Mm. Dali, in the, sina mama.
Two, three. Okay. Another one right here.
What is your name, sir?
Bread.
Fred.
Yeah, little bit right side, right side.
Ah. Si Sir Fred pala yan. Pinicturean po kami ni Sir Fred.
The one you can move make bigger, you know?
Wider. Okay. One, two, three. More. One, two, three. Okay.
Okay, thank you.
Thank you. Punta na tayo sa gallery.
How many floors, sir? The big one hundred eighty-eight?
one hundred eighteen. One one eight.
eighteen!
one hundred eighteen.
one hundred eighteen, yeah.
My goodness.
I C C.
Mga kaisan, one hundred eighteen. Mga kaisan, ari yung T V mga sinauna ah. Pero meron mas sinauna pa din eh. Ay, ito, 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 sinauna oh. Oo. Alam niyo yung pinipihit pa sa likod ng likod ng bahay na yung antina, yung antina. Pag nakiraw ay sisigawan ka pa. Sabi niya, anong pagkaka, ano mo? Yan ang pagkakaulaga ay sabi ng wag, wag kapihitin yung antina. Sabi niya, kaunting pihit lang, pakanan, pakaliwa. Tandaan ninyo yun. Yung mga ganun, pipihitin sa likod. Ay. Ari, Arabic oh. May nagrarally daw, rally. Ayan oh. Kuwait po ito. Ari ay Kuwait. Hindi ko alam kung anong basa dyan. Netherlands. Pakistan. Ito Philippines. Saksi. Tapos ay Russia, Serbia, Slovenia, South Korea, Thailand, Ukraine, United Kingdom. Makiraw ano? United States. Hindi ko mabasa. Albania, Algeria, Australia, ito China. Croatia, Fiji, Finland, former Yugoslavia, France, Germany, Israel. Otoy, mamaya otoy.
Taas. May Jollibee oh. Ayun oh. Pagkalaki po pala ng serving din eh.
Grabe. Ang laki ng serving.
Sa <laughs> akala po namin tigigisa lang eh.
Straw.
Kakain po. Tart.
Egg.
Egg tart po.
Lalagay ko muna yung manok na. Thank you, Lord.
Ito yung tart nila.
Ang dami mo nakain ah.
Ano sa'yo yung loob? Ano ang loob nito? Yung loob, yung ano.
Egg tart. Yung tayo ng ano. Parang creme brulee.
Hmm. Ang laki. May kanin. Ito na na eh. May kanin sa ilalim. Oo. Oh. Kakain po. Wala po.
Pambuong pamilya eh.
Parang may mentol ano.
Ha?
May mentol.
Spicy.
Dito na po kami sa airport. Pauwi na ng Pilipinas, Tayabas. Tara to eh. Tulog na si Missus Si Utoy na doon po. Alas dos na mga kainsan. Baka po pala uh, umaga na rin kami makarating ng Tayabas po. Bilis ng oras, alas dos na po kami nakalabas. Dito na po uli mga kainsan sa Tayabas. Tulog na yung ating mga inakay. Napagod po. <laughs> Pagod sa biyahe. Aba, pag nakakalay-ngalay.